Hello mga kahan! Lola Hype McLife! Subscribe my channel!
Adventures.
Adventures and more.
Travel and road trip.
Hello once again mga Kalola Loves! Ito na naman at gagala naman ang lola nyo. At ayan oh, dito sa ano na to guys, yung lugar na ito is Ghosta. Ang tawag nila dito ay Ghosta Mount Lebanon, North Lebanon.
Do you wanna stay the night? 'Cause I don't wanna be alone.
So tara na guys, tayo ay babiyahe na ulit.
It's been weighing on my mind for too long, too long. Do you wanna save a life? 'Cause I just really need someone. I've been barely holding on. And I'm still running from my demons. I'm still hiding all my secrets. And I just need someone I believe in. Will you wait for me while I'm still healing? You know what to say every time I start to slip away. And I surrender, I surrender.
Ang nakakatuwa pa, yung dinaanan namin is sementeryo pala. So tingnan natin kung saan kami dadalhin ni Lolo Google
So I surrender,
bago namin marating yung aming pupuntahan. Kaya yung mga nakikita nyo yan, musileo pala yan. Tapos may simbahan dyan, di na namin siya binaba kasi hindi na pala namin pinasok kasi merong patay sa loob, nakakahiyang pumasok.
and I surrender.
So, let's go guys, biyahe-biyahe.
The ground. You don't owe me anything, but I believe that you can show me all the things that I've been needing. I'm just hoping you give me a reason to go on. And I'm still running from my demons. I'm still hiding all My secrets. And I just need someone I believe in. Will you wait for me while I'm still healing? You know what to say every time I start to slip away. And I surrender, I surrender. There's no more falling down, I've hit the ground. So I surrender.
At ito nga guys, dito kami dinala ni Lolo Google. Ayan. So yung palang pinuntahan namin, yung napuntahan namin is ano na siya, yung wala na siyang lusutan. End of the road na pala yun. So may bahay dito sa likod namin. Tapos ayan yung view, yung kaharap ng ano, ayan ang view.
Ibang church kasi yung pinunta natin. Church nga ng ano.
Ang ganda ng view. Tapos ano, yung pupunta namin is hindi pala dito, doon sa baba.
Yun, anong simbahan yan? Yan, simbahan yun, di ba?
So niligaw kami ni Lolo Google, may dinaanan kaming simbahan na may patay at saka yung nadadaanan namin is sementeryo pala.
Magpicture na lang tayo.
So ito, biyahe ulit.
Wherever we go, we'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny.
So dito, nag-stop lang ulit kami kasi nakita ko yung magandang view. Ayan. Ang ganda, ganda ng mga flowers.
Our hearts are like stars,
Dito nasa baba na kami. Mula doon sa itaas na pinanggalingan namin, nasa baba na kami. Pero yung pupuntahan namin is sa baba pa nito. So kaya kailangan naming umikot. Ikot-ikot. Para masulit na rin ang pagkaligaw. Ayan, kuhanan ang magandang view. Ayan, ang ganda ng view. Ayan, oh, kita mo yung ano dyan. Kita mo yung dagat. Tapos yung mountain. Ano, ang ganda ng view dyan. Kita mo dyan yung dagat. Ayan, mga kalola loves. Ang ganda lang pag nililigaw ka ni Lolo Google. May makukuhanan kaming magandang view. Sana magustuhan nyo guys. Kaya sulit-sulit ti Lola ang gala. Ito guys is lugar na ito ay sa North Lebanon. So first time kong nalibot ito, kaya susulitin natin.
We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny.
Look at the view here guys. Oh, mga kalola loves, ang ganda. Ang ganda nung ano na yan, oh, yung church. So kailangan naming mapuntahan yan. So, sayang naman ang lakad kung hindi namin mapupuntahan yan. Pero hindi talaga yan ang pakay namin. So para masulit, dadaanan natin yan. At aalamin kung ano bang simbahan yan. So ayan. Ang ganda. Andito kami taas itong aming kinalalagyan ngayon. Tapos pupuntahan naman namin pababa yan.
Something in the air. I know you want me. Something in the air. I know you want me.
Ito na mga kalola loves, yung nakikita natin doon sa itaas, magmula sa itaas ng kalsada. So andito na ngayon kami sa harapan. At ito, ang ganda ng church. Pero hindi na namin siya pinasok kasi yung mga oras na yun ay merong nagaganap na misa. So ayaw naman namin
Ha?
makaistorbo at nakakahiya naman. So ayan, kinuhanan ko na lang yung labas at harapan ng simbahan. At ito pala ay isang yung monastery.
Pwede mo akong picture dito, Rio. Hindi tayo nagpicture dito, oh.
Ito ang tinatawag nila ditong Monastery of Ghosta.
Hindi tayo nagpicture dito.
Yung lugar na ito kasi guys is a Ghosta Village. Yan, dito sa parte ng North Lebanon. So, ayan, libot-libot lang, kuhanan lang ang mga magandang view para sa inyo mga kalola loves. Kaya patuloy tayong manood. Maraming salamat sa inyong lahat dyan.
Hindi lang tayo nagsindi ng kandila.
Ayan, tapos na kami dito guys, kaya abangan nyo ang susunod na video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kalola loves. Abangan ang part 2 ng gala ni Lola dito sa Ghosta Village, North Lebanon. Bye-bye mga kalola loves. Ito na naman ang inyong Lola nagsasabing hindi man ako kasing galing nila at hindi kasing talino tulad ng iba. Ang ginagawa ko lang po ay ang aking makakaya. Love you all.